Paano ba natin makokontrol ang ating emosyon? The Power of Not Reacting, Part one. Ang ating storya ngayon ay hango sa mga kwentong aral ni Siddhartha Gautama Buddha na pwede nating mai-apply sa ating pang-araw-araw na buhay ngayon, especially sa ating spiritual na paglalakbay. Noong unang panahon, may isang tao na lumapit kay Siddhartha upang humingi ng payo kung paano niya makokontrol ang kanyang emosyon. Nagkakaroon ng struggle ang taong ito sa pagiging magagalitin at pagkabigo. At gusto na niya itong mawala at mai-improve ang kanyang emosyon. Ngumiti si Siddhartha, ang Buddha, at inimbitahan siyang umupo sa tabi nito. Halika, may ikukwento ako sa iyo tungkol sa ganitong problema mo. Noong unang panahon, may isang hari na ang pangalan ay Haring Karim, na namumuno sa isang masaganang kaharian. Isang araw, napagpasyahan niyang bisitahin ang katabing kaharian na nababalitaan niya na pinamumunuan ng isang marunong na hari o wise king na si Haring Juan. Sa pagdating niya sa kaharian nito, sinalubong siya ng parangal at malaking handaan. Sa gitna ng kanilang salo-salo, may langaw na dumapo sa kinakaing sopas ni Haring Karim. Nagalit ito at inutusan ang kanyang alalay na ipakuha siya ulit ng bagong mangkok. Ang sabi ni Haring Juan ng lugar na yon, "Mahal na hari, huwag kang magalit. Isa lang itong maliit na langaw at hindi mo dapat pansinin." Sagot ng bisitang hari, "Hindi ko pinapalampas ang ganitong pangyayari kahit pa siya maliit na bagay. Nasisira pa din niya ang aking mood." Ngumiti lang si Haring Juan at sinabi, "Mahal na hari, bibigyan lang kita ng isang maliit na payo. Hindi yung langaw ang sumira sa mood mo, kundi ang reaksyon mo dito. May kapangyarihan kang kontrolin ang iyong emosyon. Huwag hayaan na ito ang magkontrol sa'yo." Napagtanto ni Haring Karim ang karunungan sa mga salitang ito at bumalik na din siya sa kanyang kaharian pagkatapos nun. Sinimulan niyang sanayin ang art of not reacting sa mga sitwasyong nagpapatrigger dati sa kanyang emosyon.
Nadiskubre niya na napapanatili na niyang maging kalmado ang kanyang sarili sa mga mapanghamong sitwasyon at dahil dito, nakakagawa na siya ng mas mahuhusay na desisyon. Ang power of not reacting ay isang mahalagang turo para sa ating lahat. Madalas tayong nagre-react sa mga sitwasyon na hindi nag-iisip at ito ang nagdadala sa atin sa mga negatibong consequences. Ang pagtuon sa mga sitwasyon na may galit at pagkabigo ay maaaring makadamage sa ating pakikipagrelasyon sa iba at makakahadlang sa ating kakayahang gumawa ng malilinaw na mga desisyon sa buhay. Subalit, mahalaga ding maunawaan natin na ang hindi pag-react ay pagpipigil ng emosyon. Ang emosyon ay natural na bahagi ng human experience at mahalagang tanggapin ito instead na mag-react ng pabigla-bigla. Dapat tayong maglaan ng oras upang iproseso ang ating mga damdamin at maingat na mai-absorb ang mga ito. Alalahanin niyo lang na huwag gagawa ng desisyon kung tayo ay galit dahil maaari tayong magsisi sa bandang huli. Maigi na ma-practice natin palagi na maging mindful para mas maobserbahan natin ang ating emosyon kaysa dinaramdam ito. Sa pamamagitan nito, makakapag-isip tayo ng malinaw at makakagawa ng tamang outcome. So, yun na lamang po muna. Stay positive. Peace, love, and light. Thanks for watching.